Hello! Magandang araw sa inyo. Andito po ako ngayon sa kapilya at ipapakita ko po sa inyo ang araw at oras ng aming pagsamba. Ito po siya. Lalapit lang po ako. Ayan po. Updated po yan. Para po doon sa mga kapatid namin na bagong transfer at transfer o kaya pupunta sa lokal ng Santol. Yan po yung araw at oras ng aming pagsamba. At para naman doon po sa mga hindi pa namin kapanampalataya, iniimbitahan po namin kayo na daluhan po ang aming sinasambang pagsamba. Pili lang po kayo kung anong oras po kayo available. Marami po kayong oras na pwede kayo pwede sa umaga, sa, meron po kami sa hapon at meron din po sa gabi. Kaya po, tingnan nyo lang po yung oras at araw po ng aming takdang pagsamba. Kaya ito po kami sa lokal ng Santol. Ayan po yung kapilya namin. At muli po, nag-aanyaya po ko sa inyo at sa mga kapatid namin dito na pupunta po sa lokal ng Santol. Andyan po, pinakita ko po yung araw at oras po ng aming pagsamba. Ayan po kasi dumilim po, gawa ng masama po ang panahon. Mag, may sinasagawa rin po kasi pagpupulong sa araw na yan. Ayan po ulit ang araw at oras po ng aming pagsamba. Updated na po yan at may Sabado na po yung alas dos at Huwebes po ng alas dos ng hapon. So, paki-take down nyo po, take note po para po hindi malimutan yung mga oras at araw po ng aming pagsamba. At inaanyayahan po namin muli ang mga hindi pa po namin kapanampalataya na makadalo po kayo sa aming sinasagawang pagsamba sa mga oras po na yan. Pipili lang po kayo sa we-, Miyerkules o Huwebes kung alin po dyan. At kung Sabado at Linggo naman po, pipili din po kayo. Ayan po. Ito po ang lokal ng Santol.